So, Mr. Chair, paano natin maipalalabas ngayon yun, yung napak ng batas that the system of the corresponding VCMs must have been used successfully in prior electoral exercise? Saan po nagamit na eleksyon yung sapagkat kailangan po nating mag-comply do sa mahigpit na tagubili ng batas?
Mr. Chair, yun naman pong dalawang sistema hindi gagamitin ng itin. Naka-turn off po yung feature ng DRE and therefore compliant po kami, Mr. Chair.
Palagay na po natin na tama kayo ron. So saang eleksyon naganap sapagkat yun po yung mahigpit na tagubili?
Ang sabi po, Mr. Chair, ay kinakailangan yung mismo DRE or OMR ay nagamit na sa isang eleksyon. Di hamak po, Mr. Chair, na nagamit
Wala pong sinasabing OMR or DRE. Ang sinasabi ay combination na I am applying your own ito pong requirement, minimum requirement po ninyo, pinagsama niyo po kasi.
of the system.
Sana kung